Magandang araw mga buddy, kamusta po kayo? Ngayong araw naman po ay tuturo ko po sa inyo kung paano po maglagay ng YouTube thumbnail sa ating mga YouTube video. Kung dati po, nag-upload po tayo ng mga YouTube thumbnail sa Google Chrome o anuman pong browser. Ngayon naman po ay gamit ang application na YouTube Studio ay mas madali po tayo makakapag-upload ng ating mga thumb-, thumbnail sa ating mga YouTube video. Mag-download lang po tayo ng YouTube Studio sa Play Store. I-search lang po ninyo ang YouTube Studio. Ito po ang logo ng YouTube Studio. Pag na-download nyo na po siya ay pwede nyo na po siyang i-open. Ito po ang aking YouTube Studio, i-click ko na po. Pag na-download nyo po siya, i-sign, i-sign up nyo po o ilagay nyo po ang inyong mga Gmail na may YouTube channel nyo. Dito po makakapag-explore po kayo, no? Nandito na po lahat. Hanapin nyo po yung mga video nyo na gusto nyo lagyan ng YouTube thumbnail. Katulad po nito, may bago po akong upload na video. I-click nyo po siya. Sa taas po, pindutin nyo po itong parang lapis. Yan, naglo-loading na po. Isang click pa po na parang, isang click pa po sa isang lapis. Yan, may nakalagay po dito na download thumbnail, custom thumbnail, thumbnail. Pindutin lang po natin itong custom thumbnail. Yan. Kung may nagawa na po kayong YouTube thumbnail, ay hanapin nyo lang po sa inyong mga gallery o image. Ako meron na po akong nagawa para sa aking video. Yan, ito po ang aking nagawang YouTube thumbnail. Ipin-, pag meron na po kayong napiling image na YouTube thumbnail, i-, i-click nyo lang po, tapos sa taas, ang i-click nyo po ay done. Tabi lang muna saglit natin to. Yan. Yan po ang lalabas. Pindutin nyo pa po save. Ayan na po. Meron na po tayong YouTube thumbnail. I-check na po natin sa, i-check na po natin siya sa ating YouTube channel. O kaya naman po sa ating YouTube na application.
Mas pinadali po ngayon ang ating pag-upload ng ating YouTube thumbnail. Kung dati po ay pupunta po tayo sa Chrome, your channel. Ito na po. Okay na po ang ating YouTube thumbnail, no? Sana po ay may natutunan kayo. Magandang araw sa inyong lahat.